Nakakuha ng bronze medal si Nesthy Petecio sa women's 50 kg boxing, dahilan para madagdagan pa ang medal haul ng Pilipinas sa nagpapatuloy na 2024 Paris Olympics. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel.
Tansong medalya ang iuuwi ni Nesthy Petecio sa Pilipinas matapos bigong umabante sa finals ng women's 57 kg boxing kontra kay Julia Szeremeta ng Poland. Lamang sa scorecards ang Davawenya matapos kontrolin ang aksyon sa round 1. Pero bumawi ang 20 anyos na pambato ng Poland sa round 2 at 3 upang kumbinsihin ng mga hurado. Sa dulo, pumanig ang judges kay Szeremeta via split decision 28-29, 29-28, 29-28, 29-28 at 29-28.
Sabi ko nga po, nire-respeto ko naman po kung ano yung nakita nila sa laban. Siguro may mga other side silang nagbe-base sa score, hindi po sa suntok. Like, baka yung pagiging aggressiveness or yung still hype or mga ganon.
Ito na ang ikalawang bronze medal ng Pilipinas sa boxing ngayong taon. Nauna rito, tanso din ng napanalunan ng kapwa boksingero ni Petecio at first-time Olympian na si Aira Villegas sa women's 50 kg division. Bilang isa sa mga haligi ng boxing sa bansa, ikinagalak ni pambansang kamao Manny Pacquiao ang tagumpay ng Pinay boxers na sina Petecio at Villegas.
It's our honor, mga Pilipino, na makapagdala ng at least kahit bronze, nakamedal tayo. Hoping na yung natitira pang mga atleta natin makakuha ng gold, magtuloy-tuloy. Congratulations to all the athletes na nagdala ng flag natin sa ibang bansa, nag-participate sa Olympics. Yan ay malaking karangalan na rin ng ating bansa na makilala ang bansang Pilipinas.
Kasunod ng bronze medal finish ni Petecio, meron ng apat na medalya ang Pilipinas sa nagpapatuloy na Summer Games. Samantala, ito na rin ang ikalawang medalya ni Petecio sa Olimpiada matapos niyang sungkitin ng pilak sa Tokyo Olympics noong 2021. Rafael Bandayrel para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.